Guys, good morning. I'm Ate Mar and Uh, you say hi.
Kanda. Hi.
Good morning.
Morning.
Tingin ka dito, say good morning everyone.
Morning.
<laughs> Nandito kami sa labas. Play kami dito outside sa may parking lot. Oh, wait lang. Stay put lang kasi andyan ang ano, may car. Hi guys, nandito kami sa labas kasi bored si Tantan. Bored si Tantan sa may loob ng house. Wala siya kalaro doon guys. Kami lang dalawa. Nandito kami sa may parking lot. Parking area. Wala na kayo mga bata dire guys kay ano, eleven, eleven na. eleven in the morning. Nangasaka na ang mga baby niya, ano. Same kay Tantan. Late naman gud na siya nakamata. Late na nagising si Tantan. Tapos nag-eat pa siya. Before siya nagbaba, wala na siya kalaro. Wala na ika, wala na mga parikoy mo dito, Tan. Nag-go up na. Nag-go up na sila. Kung morning na sila diri guys, mga eight or ano, eight or nine, nagababa ang mga bata diri. Pero kung hapon, mga mga alas kwatro, alas kwatro hangtod gabi, mga alas sais, kay daghan mga bata diri nagadula, dulag soccer, naay gadula diri mga crickets. Daghan mga bata diri kung hapon after school. Pag weekdays kay ano, gamay ra kayo mga bata. Pero pag weekend, daghan kayo na diri mga bata. Ano ni siya diri guys? Parking area. Parking area ni siya diri. Ginadulaan sa mga bata. Kay ano, wala may playground diri. Na may mga playground pero layo. Panagsa lang panagsa lang pud mi gaadto didto. Hmm. Tan. Okay. Bike bike lang ikaw diyan. <laughs> Ano yung ano mo mukha mo? Pag weekdays guys kay wala man kayo naga-park dire. Wala kayo naga-park ng mga sakyanan. Pero pag Domingo, halos puno ni siya dire, di madulaan sa mga bata. Didto lang na area ang madulaan. Kay kung Domingo man gud murag bulay, wala kayo mga duty mga tao dire. Nya libre ang parking parking lot. Parking lot oh. Libre lang. Pero kung weekdays man gud na ibayad ang parking dire. Every day.
Mingaw kaayo mga ingani oras. Mao ni dire guys oh. Bayaran sang ano, sang parking. Pag magpark ka dire or bisag asa naa jud may bayad. Okay, let's go, boss. Come. Di man kaayo, init lang siya pero di man hindi man ano lamig ang hangin. Init lang siya. Pero lami ang ano, ah, nice ang weather. Okay lang ang hangin. Oops! <laughs> Sit down! <laughs> Saan ang white van? Saan ang white van? Nakakita siya ng white van doon, oh. Alam niya ang white na van. Saan ka? Hindi kita makita. Tan, anong color ng car? Yun ah. Anong color ng car?
Right.
It's a...
Right.
Yun, yun ang red oh sa likod mo. Yun ang red. Ay, ito, ito sa kabila. Anong color? Ito ah, ito ah, yun ah. Anong color ng car? It's a blue, black. It's a black. Nice pa kaayo ang panahon karon guys, karon nga mga month. Pero next month siguro kay murag init na. Magsugod nag summer. Pero yung ani nga mga ano, nagapadulngay naman gyud siya init.
One.
Last month kay grabe kalamig. Dito lang. Saan ka magpunta? Wala ikaw kasama dyan.
Five.
Hmm? Van? Ah, you want to see the white van? Okay. I'll bring your car, your bike. Let's go to the white van.
One. One.
Okay.
Five.
Opo. <laughs> Kabalo na siya mag maggamit sa iyang bike. Dati kay di pa na siya kabalo. Lisuran pa na siya magamit. Up, slowly lang. Wait for Ate More. <laughs> Yeah, there. What color is that? Color? Careful. Oh, careful. Slowly lang pala. Jesus, uy, may pa-break-break pa siya sa iyang tiil. Ano yan? A van. What is that?
Five.
A van. A white van. Kita siya white van, guys. Ayun, oh. Kita siya white van. Kailan na siya sa, kay, kabalo na siya sa van, sa bus. Panagsa kay sa car. Kay, panagsa sa car. <laughs> Mostly sa cars. Oh, stop. Hindi man yan atin. Let's go back. There, oh. Mainit dyan. Doon tayo, doon tayo. Let's go.
Nagbaba lang kami, guys. Maya-maya kay mag magpunta kami sa ano, mag-akyat na kami, mag-akyat kami. Dito tayo. Come. Be, be. Tan, mayroon pa white van, oh. Tingnan mo. Ayun, ayun. Ayun. Dito. <laughs> Ayun, hindi mo na nakita. Hindi mo na nakita. Come dito, be. Tan. Dito ka, oh. Okay. Karon na, karon lang mi late nakagawas. Kay panagsara man gud, panag ay ano. Ano ba tawag ano, ano? Ba? Dito lang, dito lang. Dili man mi kaayo everyday nagagawas, guys. Pag naaray ano, ah uh, panapin.
Bye bye.
Ah, bye bye, where you going? Where you going?
Ka
Mm.
ka gaga ni
Oh, oh, karga. Karga na? You want to karga na?
ping patita ping patita
Ha? Ah, bring it. <laughs> I-bring ko daw ang bike tapos karga ko daw siya. <laughs>
party
Kargi? Carry?
three
Andiyan may car?
three
Pag duty si mami and daddy niya, guys, nagababa mi diri uh, morning and hapon. Pero kung naa sila, hapon, hapon lang kami nagababa.
ni
Pero kay ano, late naman gud na sila gamata.
one ping patita
Tapos kung hapon, dili pod permanente mi nagagawas kay sila pod nagagawas pod sila tatlo. Mao man pod niya among ginababaan diri, guys, mao ni diri sa may baba. Or panagsa nagaadto mi didto sa may ano na lapit-lapit na playground diri. Pero baktasunon, di man siya kayo jud layo. Let's go, let's go home na. Uwi na siguro kami, guys. Nagbaba lang kami para maano itong isa, oh.
bye bye.
Let's go na, wala man ikaw ano dito, playmates. Mamaya pa siguro sila magbaba, tan. Come on. Mamayang hapon naman magbaba tayo. Let's go. Baka mamaya, guys, magpunta kami sa may ano, doon sa playground. Baka lang. Mag-swing kami doon. Let's go na. Ay, dito tayo magdaan.
<laughs> Up, stop! Stop! Oops! Bangga man ikaw. Saan tayo magdaan? Doon tayo magdaan, no, para malapit. Let's go! Brum, brum! Anong sound ng ano mo, bike? Anong sound ng bike mo? Brrrr. <laughs> Paano mag-beep-beep si Tantan? Paano mag-beep-beep? Ay, sus. Oh, then there's a bus! There's a yellow bus. Nagsundo na siya kay kuya and ate. Ride sila ng yellow bus? School bus? Come, dito tayo. Dito tayo magdaan, oh. Come. Let's go, bus.
One, one.
Oops. Oops. Uwi na tayo? Or mag-play pa ikaw? Oops. Slowly. Let's go na, ah. I am Monkey D. Luffy. Let's go, Tan. Wag dyan. Ah, you say bye-bye na to them, ah. Say bye-bye na.
Bye bye.
Say bye-bye, guys.
Bye bye, guys.
See you. See you next time.
Bye.
Sabihin mo dito, mag-face ikaw. See you next time. Ah, sige, ganyanin mo, ah.
Bye.
Ganyan mo, ah. Bye-bye, guys. Sabihin mo, bye-bye, guys.
Bye bye. Bye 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 bye.
<laughs>